Kita ba ako dyan? So yun guys, meron tayong pahula challenge for today's video. Sa mga nag-comment sa ating Facebook mga idol, sa Ganiganstv, yan, sa ating pahula challenge sa mga followers natin. So ito na yung ating pahula challenge mga idol. So meron tayong tatlong kulay dito, red, white, and blue. Yan. So ipapakita ko guys yung mga nakalista dito, yung mga maglalaro. Bali yung mga ano dito, nilista ko dito. Ayan. Yung unang pahula challenge natin kay Idol Lansky Dastas. Kulay white yung kanyang ano, hula, kulay na hula. Yan, para kay Idol Lansky Dastas, mga idol. Shout out sa iyo, Idol Lansky Dastas. Pang ano mo na to eh, nakakuha na siya nung nakaraan yun. Siniswerte siya sa atin. Siyempre, solid followers natin yan. Pwede kang ulit sumali kapag nakapaglaro ka na ngayon. Pwede ka ulit sumali next week. Yan. Palista ka lang ulit. So para kay Idol Lansky, kulay white. Sana kulay white. Yun. <clears throat> Ay, kulay red mga idol. Sayang. Yung mga mananalo nga pala dito ay meron silang 100 pesos. So, kaya natin ngayon si Idol. Sunod natin si Donna Grace Baristo. So, ang kanyang kulay na hula ay kulay blue. Yan. Para kay Idol Donna Grace Baristo. Kulay blue. Sana kulay blue. Ay, red na naman. <laughs> Shout out sa'yo, Idol Donna Grace. Yan. Kulay red yung lumabas. Sunod natin si J Mark. Yan. Si J Mark. Kulay white yung kanyang napili. Yan. Umpisa na natin mga idol. Shout out kay Idol J Mark. Kulay white. Let's go. Kulay white. Sana panalo ka na dito. White. Ay, kulay blue. Kulay blue mga idol. Shout out sa'yo, Idol J Mark. Next natin si Idol Mary Ann Cesario. Yan. Si Idol Mary Ann Cesario, kulay blue ang kanyang kulay na hula. Mary Ann Cesario, kulay blue. Kulay blue nga ba? Para sa ito, let's go. Ay, red mga idol. Yan. Shout out kay Mary Ann Cesario, kulay red yung lumabas. Last, meron pa isa. Si Idol Kala Jopay. Kulay blue ang kanyang kulay mga idol. Yan.
Let's go! Pahula challenge, kulay blue. Kay Idol Kala Jopay. Ah, kulay white. <laughs> So, shout out sa mga ano natin ngayon, mga idol. Ito yung ano, result. Yan. Yan yung mga naglaro, lima sila. Yan. Paano nga ba sumali, mga idol? Punta nyo lang yung aking Facebook page sa naka-pin post yung video na yun, panoorin nyo para masundan nyo yung mechanics. Yan. At sa mga nakapaglaro ngayon, kung hindi man kayo pinalad, next week pwede ulit kayo sumali. So hanggang dito na lang tayo, mga idol. Bye bye.